Bantay Balota twenty twenty-five Midterm Election News Update.
Sa detalye po ng ating balita, COMELEC Pangasinan puspusan na ang paghahanda sa halalan twenty twenty-five. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco.
Bantay Balota twenty twenty-five Midterm Election. The R M N News Special Coverage.
Puspusan na ang isinasagawang paghahanda ng COMELEC Pangasinan dalawang linggo bago sumapit ang two thousand twenty-five midterm elections. Sa panayam kay COMELEC Pangasinan Supervisor Attorney Eric Oganiza, hinihintay na lamang umano ang pagdating ng mga gagamiting Automated Counting Machines o A C M maging ng iba pang election paraphernalias. Aniya, kulang na umano sa oras dahil ng ilang pagbabago sa dispatch ng mga A C Ms mula sa warehouse.
Hindi na kagaya ng unang plano na uh, twelve midnight is aalis siya sa COMELEC warehouse. Uh, ang ngayon, dahil nga naghahabol na tayo, is once na nakumpleto yung loading, di-dispatch na yan. Oh. Hindi na yung may synchronized na oras.
Dagdag pa riyan, nauna nang inihayag ng COMELEC Region one na nakakabit na mga transmission modem gadgets na gagamitin sa halalan. Nagsagawa rin ng refresher course ang tanggapan sa mga electoral at technical staffs ukol sa magiging proseso nito. Samantala, patuloy naman ang monitoring ng komisyon katuwang ang mga law enforcement bodies upang bantayan ang mga nasa areas of concern sa lalawigan dahil sa posibleng tensyon.
Posibleng umangat yan kung magkakaroon ng kaguluhan. Lang naman, hindi namin pwedeng i-declare na lang na orange or red yan kung wala namang nangyayaring uh, incidents na magfo-fall siya for uh, grading nung category nila.
Patuloy naman ang panawagan ng komisyon sa mga kandidato at supporters na sumunod sa batas para sa mapayapa at maayos na pagsasagawa ng halalan.
Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.